Sa General Santos City na muling makita ang kanilang idolo. Ang mga kasambahay naman ni Manny, ikinabit na ang mga welcome banner sa mansyon ni Pacman. Ito ang weekend report ni JP Soriano.
Sabik na sabik na ang mga kaanak, kasambahay at staff ni pambansang kamao Manny Pacquiao sa kanyang pagbabalik sa kanyang mansyon sa General Santos City. Hapon na Linggo, ikinabit na ng mga kasambahay ni Pacman ang welcome at congratulatory tarpaulin na alay nila sa kanilang Sir Manny. Sa terrace ng mansyon nila ikinabit ito para raw pagpasok pa lang ni Pacman, kita na agad. Si Nanay Meli, kakapasok pa lang bilang kasambahay sa mansyon. Sa nakatakdang uwi rito ni Manny sa October 16 pa lang niya makikita ang People's Champ.
Congratulations, sir, sa iyo kasi nanalo ka na naman kahit bago pa ako dito. Nagpapasalamat rin ako na nanalo kang uli.
Pati sa Notre Dame University, kung saan naka-enroll si Manny, idinisplay na rin ang pagbati sa pride ng Gensan. Ang mga nakasama ni Manny sa gym kung saan siya nag-ensayo ng boxing noong amateur pa lamang siya, sabik na rin sa kanyang pagbabalik. Sina Marlon, Robert at Jovel, na mga baguhan pa lamang sa larangan ng boxing, gustong makitang muli ang kanilang inspirasyon at idolo.
Si Manny yung kuan kapag manalo siya, sir, mag-ano kami, kung maging ano ba, concentrate talaga sa training.
Ayon kay Dexter, nakababata at kasabayan ni Manny noon sa amateur boxing, malaki ang naitulong ng pambansang kamao sa pagpapaganda ng gym.
Masaya naman kami kasi nakatulong siya sa gym namin. Tapos minsan kung marami kami na ensayo tumabak siya makita niya, pagkatapos siya magbigay sa pera.
Ngayong Lunes, uumpisa na ng General Santos City Local Government ang paglalagay ng dekorasyon sa float na gagamitin sa motorcade ni Manny. Sa gitna ng excitement at preparasyon, patuloy naman ang paghigpit ng seguridad sa buong Gensan matapos makatanggap ng ulat ang pulisya na may mga nagbabalak manggulo sa araw ng pagbabalik ng pambansang kamao. Mula sa General Santos City, JP Soriano, GMA News.